Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Tyler, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa puso ko, isang kwento na hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung kasalanan ko ba o parte lang talaga ng kwento ng buhay ko. Hindi ito love story. Hindi rin ito kwentong pangarap na may happy ending. Pero siguro, baka kwento to ng mga taong kagaya ko, yung sanay sa kulang, kaya kahit bawal, minsan yun ang hinahanap. Bata pa lang ako, marunong na kong magtimpla ng sarili kong gatas. Hindi dahil cute, kundi dahil walang nagtimpla para sa akin. May pagkain, oo, may bagong sapatos tuwing Pasko. Pero walang nagturo paano magmahal, paano magpakatotoo, paano magpakita ng lamang. Kaya siguro paglaki ko, parang palaging may hinahanap. Hindi ko nga alam kung pagmamahal ba yun o atensyon lang. Tapos dumating si Ninang Monique. Galing abroad, balikbayan, single, medyo liberated, iba siya kumilos kumpara sa mga tita natin dito. Siya yung tipo ng babae na hindi basta nagpapadikta, palaban, pero laging may tinatagong lungkot sa mata. Ako yung sumando sa kanya sa airport kasi wala naman akong ginagawa noon. Broken din ako noon, kakahiwalay lang sa girlfriend ko na niloko ako. Kaya sabi ko, sakto, Siargao daw kami, makakatakas kahit saglit. Nung una, okay lang. Masaya, kwentuhan, inuman ng kaunti, mga kwentong puro tungkol sa kung gaano kadumi raw ang isip ng mga foreigner. Tawanan lang kami, pero nung isang gabi, parang iba na yung hangin. May dinating siyang afam, tall, tisoy, mukhang model. Sabi ko sa sarili ko, wala akong pake, hayaan ko sila. Hindi naman ako dapat maapektuhan. Pero DJ, nung marinig ko na yung ungol niya mula sa kabilang kwarto, hindi ko maintindihan yung sarili ko. Hindi selos eh, pero may halong galit. Parang tinamaan ako ng isang bagay na hindi ko maipaliwanag. Hindi ko alam kung dahil ba gusto ko siya o dahil sanay akong hindi pinipili. Hindi ko sinasadya, nabuksan ko yung pinto. Siguro sira yung lock, o baka sinadya ng tadhana. Pagkakita niya sa akin, hindi siya nagalit. Hindi niya ako tinulak palabas. Ang ginawa niya, hinila niya ako papasok. Hindi ako lumaban. Hindi ko rin alam kung bakit ako pumayag. Siguro kasi for the first time, may humila sa akin papalapit, hindi para pagalitan, hindi para utusan, kundi para damhin ako. Mainit, malambot, mabigat, yung mga kamay niya, parang sinasabi, andito ka ngayon. Ako ang kailangan mo. Pero habang nangyayari yun, parang may ibang parte ng utak ko na nagsisigaw.
Bakit dito mo hinahanap yung lamang na hindi mo nakuha noon? Bakit sa maling tao? Pagkatapos ng lahat, hindi ko alam kung nasarapan ako o kung lalo lang akong nabutas sa loob. Sa totoo lang, hanggang ngayon hindi ko alam kung hinayla niya ako dahil gusto niya ako, o dahil pareho kaming gutom. Gutom sa haplos, gutom sa pansin, gutom sa yakap na hindi natin nakasanayan. Kaya eto ako ngayon, nagsusulat, nagtataka, kasalanan ko ba to, DJ? O parte lang ng pagiging sirang produkto ng lamaking walang naglalambing? Saan ba dapat magsimula ang buo kung simula't simula, wasak na? Paano mo pipiliin ang tama kung hindi ka tinuruan kung ano talaga ang tama? Kailangan ko ba ng tulong, o talagang normal lang akong sira? Hindi naman ako galing sa mahirap. Hindi rin ako lumaki sa gutom. Laging may ulam sa mesa, laging may bagong damit kapag Pasko o birthday. Pero alam mo yung pakiramdam na parang kumpleto lahat, except yung pinaka-importante. Ganun ako lumaki. Wala namang sigawan, wala ring iyakan. Pero wala rin yakapan. Wala rin lambingan. Parang bahay namin, puno ng gamit pero wala masyadong tao. Kahit andan sila, parang wala rin sila. Kapag may problema ako, ang lagi kong naririnig, okay lang yan, lalaki ka. Hindi ka dapat iyakin. O kaya, ano ba yan, drama na naman. Kaya natutunan kong kimkimin lahat. Hindi ko na sinubukang magkwento. Hindi ko na rin inisip kung may makikinig pa ba. Basta ang alam ko lang, pag nagkasakit ako, bibigyan ako ng gamot. Pero wala akong natatanggap na yakap. Wala akong naririnig na, anak, andito ako. Sanay akong mag-isa. Sanay akong bitin. Hindi lang sa pagkain, kundi sa pagmamahal. Kaya siguro nung lumaki ako, hindi ako marunong tumanggap ng lamang. Hindi rin ako marunong magbigay. Pakiramdam ko kasi, hindi ko rin alam kung paano. Parang lahat ng relasyon ko, laging may kulang. Hindi ako marunong magpakita ng kilig. Hindi ko alam kung paano maging totoo kapag may nagsasabi ng "I love you" sa akin. Parang automatic sagot ko, "Thank you," o kaya, "Sige, ikaw rin." Hindi ko sinasadya, pero parang hindi ko talaga ramdam. Kahit sa sex, hindi ko maintindihan kung gusto ko ba talaga o naghahanap lang ako ng something na hindi ko alam kung ano. Madalas, pagkatapos ng lahat, tahimik lang ako. Hindi ko alam kung dapat ba akong masaya o lalo lang akong malungkot. Siguro kasi, hindi ko pa rin alam kung ano talaga ang ibig sabihin ng may nagmamahal sa'yo hindi lang dahil kailangan ka nila, kundi dahil gusto ka nilang mahalin. Kaya nung gabing yun kasama si Ninang, hindi lang katawan ang humila sa akin. Parang lahat ng kulang ko mula pagkabata, biglang lumitaw. Hindi ko alam kung tama o mali, pero parang may parte ng pagkatao ko na umasa, baka sakaling siya yung magtuturo sa akin paano ba yung totoong lamang.
Yung hindi lang para mapawi ang init ng katawan, kundi yung lamang na kaya kang buuin kahit wasak ka na. Pero mali eh. Mali kasi hinahanap ko yung buo sa isang taong hindi rin buo. Pareho kaming sirang produkto ng mga pamilyang hindi marunong magturo kung paano magmahal ng totoo. Pareho kaming naghahanap, pero hindi namin alam kung anong hinahanap namin. Kaya imbes na buo, lalo lang akong nabasag. Ganun pala yun, no? Hindi lahat ng tao na nagpapaligaya sa'yo, kaya ka ring buuin. Kaya ngayon, nagtataka ako, normal ba to? Na mas madali para sa akin yung bawal, yung mali, kasi hindi ako marunong kilalanin kung ano ba talaga ang tama. O baka kasi, hindi lang talaga ako tinuruan paano maging masaya. Paano ka maghahanap ng tama kung mula't mula, puro bitin ang tinuro sa'yo? Hindi ko alam kung bakit ako napadpad sa tapat ng pinto ng kwarto nila ni Afam. Siguro curious, siguro gago, siguro kasi hindi ko na kaya yung ingay na parang hinuhugot lahat ng init at kilig na hindi ko kailanman naranasan. Yung ungol ni Ninang, hindi bastos pakinggan, pero totoo. Parang yung mga ungol na minsan ko lang narinig sa mga pelikula, pero ngayon, andan ako, live, breathing, at nararamdaman ko ang bawat alon ng hininga niya. Akala ko nga tapusin ko na lang ang gabi sa isang tagay at makatulog. Pero hindi eh. Hindi ako mapakali. Parang tinutulak ako ng kung ano papunta doon. Sa isang iglap, nabuksan ang pinto. Hindi ko alam kung ako ba ang sumubok o kusa lang siyang nag-unlock. Basta ang alam ko, bigla na lang akong nakatayo sa bungad, parang basang sisiw, pero hindi ulan ang bumasa sa akin kundi puro init, puro ingay, puro bagay na hindi ko dapat nakikita. Tumingin siya sa akin. Si Ninang. Walang takot, walang hiya, parang alam niyang andan ako, hinihintay niya lang kung kailan ako susuko. Hindi siya nagsalita, hindi siya nagulat, imbes na itulak ako palabas, hinila niya ako papasok. Naghalo lahat ng emosyon sa katawan ko. Takot, libog, hiya, kaba. Para akong batang hindi marunong lumangoy pero biglang itinapon sa gitna ng dagat. Hindi ko alam kung sasalubungin ko o lalangoy palayo. Pero hindi na ako nakagalaw nang maramdaman ko ang kamay niya sa braso ko, malamig sa simula, tapos unti-unting uminit. Yung hawak niya, hindi mapilit pero hindi rin mahina. Sakto lang para ipaalam sa akin, gusto kita dito. Naroon si Afam, pero parang wala siya. Wala akong pakialam sa kanya. Ang buong atensyon ko, nasa kanya, kay Ninang. Sa bawat hininga niya, sa bawat galaw ng labi niya, sa bawat haplos ng palad niya sa balat ko. Sobrang bilis ng mga pangyayari pero ramdam ko bawat segundo. Parang ako yung nawawalang parte na hinahanap niya. Pero habang mas lumalalim yung gabing yun, mas lalo akong natatakot. Kasi hindi ko alam kung gusto niya ako bilang ako, o gusto niya lang akong gamitin para punan yung kakulangan niya.
Mainit yung kwarto, mainit yung katawan, pero mas mainit yung mga tanong na sumisigaw sa isip ko. Ako ba talaga to? Ako ba talaga yung gusto niya o katawan ko lang ang hinahanap niya? Habang hinahaplos niya ako, parang gusto kong umiyak. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa gulo ng lahat. Yung matagal kong hinahanap na yakap, eto na ba yun? O katawan ko lang ang pinupuno niya kasi hindi siya buo? Bakit ang hirap malaman kung saan nagsisimula ang totoo at saan nagsisimula ang libog? Gusto kong isipin na espesyal ako, na ako yung pinili niya. Pero habang naririnig ko pa rin sa background yung boses ng AFAM, na-realize ko, baka hindi ako pinili. Baka andito lang ako kasi convenient ako. Kasi available ako. Kasi madali ako. Gusto ko sana tanungin siya, ako ba talaga to o katawan ko lang ang kailangan mo ngayon? Pero hindi ko kaya. Hindi ko rin alam kung gusto kong marinig ang sagot. Pagkatapos ng lahat, naiwan akong nakatitig lang sa kisame. Hubad ang katawan, pero mas hubad ang kaluluwa ko. Akala ko mapupunan ako. Akala ko mabubuo ako. Pero bakit parang mas lalo lang akong nauupos? Ganito ba talaga kapag sanay kang hindi pinipili? Kahit bawal, kahit mali, kahit basura, basta may mag-abot, aabot ka rin. Ngayon, ako yung tanong, paano mo malalaman kung totoo ang yakap kung hindi ka pa nakaranas ng totoo? Paano mo pipiliin ang tama kung hindi mo pa nararanasan kung paano maging tama? Paano mo iiwasan ang mali kung yun lang ang laging available para sa'yo? Hindi ko alam kung bakit ako napadpad sa tapat ng pinto ng kwarto nila ni Afam. Siguro curious, siguro gago, siguro kasi hindi ko na kaya yung ingay na parang hinuhugot lahat ng init at kilig na hindi ko kailanman naranasan. Yung ungol ni Ninang, hindi bastos pakinggan, pero totoo. Parang yung mga ungol na minsan ko lang narinig sa mga pelikula, pero ngayon, andan ako, live, breathing, at nararamdaman ko ang bawat alon ng hininga niya. Akala ko nga tapusin ko na lang ang gabi sa isang tagay at makatulog. Pero hindi eh. Hindi ako mapakali. Parang tinutulak ako ng kung ano papunta doon. Sa isang iglap, nabuksan ang pinto. Hindi ko alam kung ako ba ang sumubok o kusa lang siyang nag-unlock. Basta ang alam ko, bigla na lang akong nakatayo sa bungad, parang basang sisiw, pero hindi ulan ang bumasa sa akin kundi puro init, puro ingay, puro bagay na hindi ko dapat nakikita. Tumingin siya sa akin. Si Ninang. Walang takot, walang hiya, parang alam niyang andan ako, hinihintay niya lang kung kailan ako susuko. Hindi siya nagsalita, hindi siya nagulat, imbes na itulak ako palabas, hinila niya ako papasok. Naghalo lahat ng emosyon sa katawan ko. Takot, libog, hiya, kaba. Para akong batang hindi marunong lumangoy pero biglang itinapon sa gitna ng dagat.
Hindi ko alam kung sasalubungin ko o lalanggoy palayo. Pero hindi na ako nakagalaw nang maramdaman ko ang kamay niya sa braso ko, malamig sa simula, tapos unti-unting uminit. Yung hawak niya, hindi mapilit pero hindi rin mahina. Sakto lang para ipaalam sa akin, gusto kita dito. Naroon si Afam, pero parang wala siya. Wala akong pakialam sa kanya. Ang buong atensyon ko, nasa kanya, kay Ninang. Sa bawat hininga niya, sa bawat galaw ng labi niya, sa bawat haplos ng palad niya sa balat ko. Sobrang bilis ng mga pangyayari pero ramdam ko bawat segundo. Parang ako yung nawawalang parte na hinahanap niya. Pero habang mas lumalalim yung gabing yun, mas lalo akong natatakot. Kasi hindi ko alam kung gusto niya ako bilang ako, o gusto niya lang akong gamitin para punan yung kakulangan niya. Mainit yung kwarto, mainit yung katawan, pero mas mainit yung mga tanong na sumisigaw sa isip ko. Ako ba talaga to? Ako ba talaga yung gusto niya o katawan ko lang ang hinahanap niya? Habang hinahaplos niya ako, parang gusto kong umiyak. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa gulo ng lahat. Yung matagal kong hinahanap na yakap, eto na ba yun? O katawan ko lang ang pinupuno niya kasi hindi siya buo? Bakit ang hirap malaman kung saan nagsisimula ang totoo at saan nagsisimula ang libog? Gusto kong isipin na espesyal ako, na ako yung pinili niya. Pero habang naririnig ko pa rin sa background yung boses ng AFAM, na-realize ko, baka hindi ako pinili. Baka andito lang ako kasi convenient ako. Kasi available ako. Kasi madali ako. Gusto ko sana tanungin siya, ako ba talaga to o katawan ko lang ang kailangan mo ngayon? Pero hindi ko kaya. Hindi ko rin alam kung gusto kong marinig ang sagot. Pagkatapos ng lahat, naiwan akong nakatitig lang sa kisame. Hubad ang katawan, pero mas hubad ang kaluluwa ko. Akala ko mapupunan ako. Akala ko mabubuo ako. Pero bakit parang mas lalo lang akong nauupos? Ganito ba talaga kapag sanay kang hindi pinipili? Kahit bawal, kahit mali, kahit basura, basta may mag-abot, aabot ka rin. Ngayon, ako yung tanong, paano mo malalaman kung totoo ang yakap kung hindi ka pa nakaranas ng totoo? Paano mo pipiliin ang tama kung hindi mo pa nararanasan kung paano maging tama? Paano mo iiwasan ang mali kung yun lang ang laging available para sa'yo? Hindi ko na mabilang kung ilang beses ko nang natanong tong tanong na to sa sarili ko, bakit lagi na lang ako? Lagi na lang akong nasa gilid. Lagi na lang akong option, hindi priority. Lagi na lang akong panakip butas ng mga sugatang tao. Hindi ko alam kung karma ba to o sadyang ganito lang talaga ang takbo ng buhay ko. Habang nakahiga ako, pilit kong binabalikan lahat ng naging relasyon ko. O kung matatawag ngang relasyon yun. Lahat sila, may kanya-kanyang dahilan kung bakit ako lang ang napili kapag wala na silang mahawakan.
Rebound, side piece, tagapuno ng puwang na hindi ko naman ginawa. Parang laging may butas sila, at ako yung pangsara. Pero kapag okay na sila, ako yung tinatanggal. Parang reserbang gulong, kailangan lang kapag may sira, pero hindi kailanman ipagmamalaki. Naisip ko tuloy, baka kasi sanay ako sa bawal. Baka mas comfortable na ako sa mga sitwasyong hindi buo, hindi totoo. Kasi sa bawal, walang expectations. Walang label, walang commitment, walang sisihan. Saktan man ako, expected ko na. Parang mas okay pang ako na ang maunang masaktan kaysa ako pa ang magulat kung iiwan na naman ako. Siguro kasi hindi ko talaga natutunang magtiwala sa pagmamahal. Kasi sino ba ang nagturo sa akin kung paano magmahal? Wala. Lumaki ako sa bahay na may pagkain, may bagong sapatos tuwing birthday, pero walang nagsabi ng, mahal kita. Laging, okay ka na dyan. Laging, walang iyakan, nakakahiya. Kaya ayon, natuto akong magtago ng nararamdaman, natuto akong ngumiti kahit hindi ko ramdam. Kaya siguro pati pag-ibig, tinatago ko rin. Hindi ko alam kung paano haharapin yung totoong pagmamahal, kaya mas pinipili ko na lang yung bawal, yung lihim, yung hindi pwede. Kasi sa bawal, may thrill. Pero ang hindi ko napansin, sa bawat thrill na hinahabol ko, mas lalo kong hindi kilala yung sarili ko. Para akong nauubos sa kakahanap ng pagmamahal sa mga tao na hindi naman talaga ako kayang mahalin. Hindi ko na alam kung sino pa ako kapag walang ibang tao. Lagi akong may kasama, pero laging mag-isa. Laging may katabi, pero walang tunay na yakap. Parang kahit ilang beses akong hubaran, kahit ilang beses akong ipikit ang mata para sa init ng katawan, laging malamig yung kaluluwa ko. Bakit ganito? Normal ba na mas gusto ko na lang ang bawal kaysa yung totoo? Kasi kapag totoo, may takot. Takot na baka kapag nahanap ko na, hindi ko naman alam kung paano alagaan. Takot na baka kapag may nagmahal sa akin, ako naman ang umalis kasi hindi ko alam kung paano tanggapin yon. Bakit lagi na lang ako yung panakip butas? O baka ako na mismo ang pumipili sa mga sitwasyong alam kong masasaktan ako para hindi na ako umasa. At kung ganito na ako kalalim ang sugat, may pag-asa pa ba akong matutong magmahal ng totoo? O baka hanggang dito na lang ako, laging lihim, laging bawal, laging bitin. Simula nung nangyari yun kay Ninang, para akong kinahig ng pusa tapos iniwan sa daan, buhay pa, pero wasak. Hindi ako mapakali, parang may parte ng sarili kong hindi ko na mabuo. Kaya ang ginawa ko, tinakbuhan ko. Hindi literal na tumakbo, pero binabad ko sarili ko sa kung ano-ano. Barkada, alak, gabi-gabing labas. May mga sumama sa akin sa kama, iba-iba ng itsura, iba-iba ng kwento, pero iisa ang ending, pare-pareho silang hindi sapat. Parang naging laro na lang. Halik dito, haplos doon. May mga gabi na init lang talaga habol ko, wala nang ibang dahilan.
Yung tipong gusto ko lang maramdaman na may taong naghahanap din ng init ko. Pero sa bawat umaga na gumigising akong may ibang katawan sa tabi ko, mas lalo akong nauubos. Mas lalo kong nararamdaman na hindi sex ang sagot. Isang beses, habang nakaupo ako sa rooftop ng inuman naming magkakaibigan, may nasabi yung isa kong kakilala, hindi kami close, pero sakto lang yung timing ng sinabi niya. "Bro," sabi niya, "baka hindi naman katawan ang hinahanap mo, baka yakap lang talaga." Tumawa lang ako noon, para hindi halata na tinamaan ako. Pero pag-uwi ko, sumabog yung tanong na yun sa utak ko. Baka nga, kasi kung katawan lang ang habol ko, dapat busog na ako. Pero bakit laging may gutom? Bakit kahit ilang gabi na may kasama, pakiramdam ko, mag-isa pa rin ako paggising? Baka hindi katawan yung hinahanap ko, baka belonging. Baka hindi lang halik, baka yakap talaga, yung totoo, hindi yung pampalipas oras lang. Doon ko rin na-realize na kahit anong pilit kong magpanggap na okay ako, bantay salakay ako sa sarili ko. Ako mismo yung umaasa na may magmamahal, pero ako rin yung unang umaalis bago pa nila masilip yung mga bitbit kong sugat. Ako yung unang gumigiba ng pader, tapos ako rin yung nagbabalik ng mga hollow blocks sa pwesto pag may gustong pumasok. Nakakapagod pala maging sarili mong bantay at salakay. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan to. Hindi ko alam kung paano hahanapin yung klase ng pagmamahal na hindi lang katawan ang habol. Pero ang sigurado ako, pagod na ako. Pagod na akong laging gumigising na hindi buo, na parang laging may kulang. Hindi ko man alam kung saan ako pupunta, pero alam kong hindi ko na kayang mabuhay na puro peke at panandalian lang ang lahat. Tanong ko ngayon, paano nga ba hahanapin yung totoong yakap, kung mula pagkabata, wala namang nagturo kung ano yung itsura nun? Akala ko tapos na yung kwento namin ni Ninang. Akala ko isang gabing kalimaw lang yun, isang pagkakamaling hindi na mauulit. Pero heto siya ulit, bumalik. Dala yung parehong bango, parehong titig, parehong init na minsan ko nang pinagbigyan. Magkausap kami sa sala ng tinutuluyan ko, malamig ang aircon pero pareho kaming pinapawisan. Hindi ko alam kung dahil sa kaba o dahil sa bigat ng mga salitang hindi masabi. "Gusto mo ba ulit?" Yun lang tanong niya. Walang paligoy, walang drama. Diretso. Para bang iniabot niya ulit yung tukso sa harap ko, hinihintay kung kakagatin ko. Dati, isang ngiti lang niya, bumibigay na ako. Pero ngayon, iba na yung tahimik sa loob ko. Hindi dahil hindi ko siya gusto. Hindi dahil hindi ko na siya naiisip sa gabi. Pero kasi, para saan pa? Para kanino? Para ulit sa pakiramdam na mahalaga ako kahit isang gabi lang. Para ulit sa pantasya ng yakap na hindi ko makuha nung bata pa ako.
Gusto ko siyang gusto. Gusto ko yung init, yung lambot ng balat niya, yung kilig sa bawat haplos. Pero mas gusto ko nang piliin yung sarili ko. Hindi na ako gutom sa katawan. Gutom ako sa respeto. Sa sarili ko, hindi lang sa kanya. Hindi ko kailangan ng katawan mo para maramdaman kong mahalaga ako, mahina kong sabi, pero buo. Parang ngayon lang ulit ako nakapagsalita na hindi nanginginig yung loob ko. Hindi ko makakalimutan yung tingin niya noon, hindi galit, hindi rin lungkot. Parang gulat lang. Parang hindi niya in-expect na pipiliin ko ang sarili ko sa pagkakataong yun. Ang tagal niyang hindi nagsalita. Nakatitig lang kami sa isa't isa, parang may sariling laban na nangyayari sa mga mata namin. Gusto ko siyang yakapin noon. Gusto kong sabihin na kahit hindi ko siya pinili ngayon, hindi ibig sabihin na hindi ko siya minahal kahit sandali. Pero mas pinili kong manatili kung nasaan ako, nakaupo, hindi gumagalaw, hindi umaabot. Kasi para saan pa ang yakap kung hindi mo kayang yakapin ang sarili mo? Ang hirap palang tumanggi sa gusto mo. Pero mas mahirap pala yung paulit-ulit mong ibinibenta yung sarili mo sa mga taong hindi ka kayang bilhin ng buo. Sawa na ako maging panakip butas ng mga taong hindi rin buo. Pero paano kung siya talaga yung unang nakakita ng mga basag ko? Paano kung siya lang yung umintindi sa akin kahit bawal kami? Mali ba na gusto ko siya pero mas pinili ko sarili ko? Yan ang tanong ko, paano pipili ng tama kung yung tama minsan, masakit? Hindi lahat ng kwento kailangan ng happy ending. Hindi rin lahat ng kwento may saradong pinto. Minsan, bitin. Minsan, bukas pa rin kahit wala nang gustong pumasok. Ganon yata talaga kapag buong buhay mo, hindi ka tinuruan kung paano maging buo. Hindi mo alam kung ano bang itsura ng buo, kaya kahit anong pilit mong mag-ayos, hindi mo rin alam kung tama ba yung ginagawa mo. Simula nung gabi na yon kay Ninang, hindi ko masasabi na bigla akong naging maayos. Hindi naman ako biglang naging holy o faithful. Pero ang totoo, nagsimula lang akong hindi maghanap ng sagot sa ibang tao. Hindi ko pa rin alam kung anong gusto ko sa sarili ko. Hindi ko pa rin alam kung anong klaseng pagmamahal ba ang deserve ko. Pero siguro, sapat na muna yung hindi ako naghahabol sa kung sino. Hindi ko na kailangan yung validation na galing sa mga patagong gabi. Hindi ko na kailangan yung lamang na binabayaran ko ng konsensya. Dati, akala ko kapag may nagkakagusto sa akin, yun na yun. Kahit bawal, kahit sandali lang, basta may magtangkang magparamdam, okay na. Pero hindi pala dapat ganun. Kasi ang ending, ikaw rin yung naiwan. Ikaw rin yung mag-aayos ng sarili mong bitak. Ikaw rin yung maglalakad pa uwi, mag-isa. Hindi ko masasabi kung magiging buo ako bukas. Hindi ko rin masasabi kung marunong na ba talaga ako magmahal ng tama. Pero gusto ko munang subukan piliin yung sarili ko, kahit hindi ako sigurado kung mahal ko nga ba to. Hindi ko rin alam kung paano ba maging buo kung simula't simula, hindi ko nga alam kung ano itsura ng buo.
Pero siguro, kaya kong magsimula sa maliit, isang umagang hindi ako tatawag sa maling tao. Isang gabing hindi ako lalapit sa tukso kahit alam kong kayang-kaya kong sumuko. Paano ba talaga magmahal kung simula't simula, hindi mo alam kung paano ka dapat mahalin? Pwede ba na bago ko hanapin yung tamang tao, hanapin ko muna yung tamang ako? Ako na lang uli, kahit hindi perfect, kahit bitin. Pero at least, hindi na ako second choice. Kahit sa sarili ko lang muna.